Abaw. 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 Abaw! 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 Fish on! Nga ah, bro. Uuuhh. Hindi na kaya sa'ng pitch. Kaya uh -huh. yeah, yung kasama ko. kapon si marami tayong uli kaya si mama. May baon na din ako dito. Tubig tsaka energy drink. Rad. Right. Ay, low tide pala. Low tide pala, mga bro. Yung bangka. Yung bangka na gamitin. Alright. Sige, may ulit sa laot. Lokal yung ano, natin mga men. Lokal mga men. Tagal mapindot. Tatlong, tatlong, ano lagi? Ini sparring Junio. Fish on, la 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 la. Master arben tu duhe. Ani tu sa kilo lo, pa ulay <laughs> Ang tanong, mababatak mo ba yan? Hi, G! Gapang urog tuot kun! Niwang? Niwang? Niwang <laughs> ni, ni Shout out kay Buklan Kay Buklan, na mo kon? Buklan, shout out Sana maahon nyo yan sa kahirapan Yung classmate namin dito na Niwang naman din Ah, niwang Niwang oh ni Ah, mm. oh, kaon Pag-dive rin ko Kaon Pabingjunay my friend He's your brother Ooh. Lamping raman Eh, korang mong katrad May rod pa kami to Kapaw Kapabuon Pitong bunit Oh uh. Sabiki oh. fishing You know my brother Should put this sabiki Bait Your jigging is not working now Maybe later Kain Ah diba Kain yan

Last mate namin yan Sa big mate O oh, ito na O bawa Puno ang bunit Abaw ah. Buno, Abaw Abaw ah bro. What's up? Four in a line. Woo. guys. Oh, bawa. Ah. Pagulo kay ka on lagi. Dao ano daw ah. Dao fish. Pagulo kita na. Là ai? Vamos, vamos, ai ler vai. Vai abrir, vai abrir ceibe, não vou ya stop, tá ya né? Vai abrir ceibe, bunit, ya abrir ah né? Parang nubi oh, ah Ah Mas bahul pa sa Kelvin ng daw Ah natangtang pa isa sa tangtang Butaw, butaw. butaw imong Mas malaki pa kay Alvin Miwang Bahul ah <laughs> <laughs> Nakatakas uh, natakas siya Niwang pamau, Uy Uy Eh hey, mga bro Ginabi na kami mga bro Woo, Nakadami na din ulit ako Kaso na na yung uli Ayun na Salamat Bye bye